Dito na po tayo sa may kaingin natin. Titingnan po muna natin yung ano, tanim na kalabasa. Ayan, sibol na po. Oh. May dahon na po mga kaparmbin. Yan, yung ating tanim na kalabasa. Oh. Lapad na. Oh. Yan po. Oh. Ganda na. Yan. Ayos na po. Sa iba kaya? Ay, buhay na rin po. Oh. May dahon na rin po. Yan, oh. Ayos. Napatigil nga po ang ating gawa dito sa taniman natin. Gawa ng ano po ba? <laughs> Gawa tayo ng ano po? Kulungan ng baboy. Ang ganda po. Hmm. Hmm. Ganda. Berde-berde po eh. Nandun na po sila sa ating tanim na sitaw. Malaki na rin po santol oh. Yan, puno po ng santol ari. Ano kaya ang ating mangga din eh? Wari ko marami na rin. Ay, naputi na. Si mami po pala namuti kanina ng sili oh. Pagkakadami po. Yan oh. Pagkakaganda na po ng ating mais pala. Ah, may. Yan, gaganda na oh. Ba't natutumba may yun? Yun oh, dami tumba oh.
Nagkakaamag nga.
Ay, sayang ano.
Pangit pala yun nga.
Ayan po ang ating mais. May puso na, wala pa.
Meron.
Ah, may puso na po oh. Ang dami na ah.
May puso na yan. May puso ang nagtanim.
Yan oh. May balahibo na po oh. Ah, marami na naputi kayo. Para po oh. Dami na. Pang-apat po na harvest mga kaparmbin oh.
Le.
Ayan si kuya. Hari ito, ang dami pa oh. Hmm. Hari po ito, nakuna na ito, hindi pa. Linyang hari ito, Ito, nakuna na.
Alin ba? Oo.
Dami pa oh.
Ay, eh, ano? Buko, maliit pa.
Hindi, ayos lalaki oh.
Alin ba?
Hmm.
Oh, ay, hindi ko na mapansin. Ay! Si Bunso ata ang dumaan dyan. Ay, si Kuya ang dumaan dyan.
Nasa katawan ba?
Ay, di kita na.
Oo.
Kailangan pala niya na
Bakit?
Naliligwid.
Ma, ito, pwede na to.
Ah, si mami oh. May.
Hello po.
Sitaw naman.
Tsaka yung may reject ang dulo na.
Yan si itay po, itay. Yan.
<laughs> Hello.
Putoy. Dito pala wala pa ano. Dito po tayo. Hmm.
Ang tagod noon. Anong umabot sa dulo?
Asan ba?
Ayun. Masama pala dati ang pustong mataas.
Ay, oo.
Ayan o, ayun pa isa oh.
Nagapang yan ay.
Ayan, mama. Ito rin ma oh. Ay, ito mama, oh, mataas lang.
Kuya, ito sa likodan mo, oh.
Ay, hindi pa ako dyan napunta eh. Di ba, wala.
Hmm.
Ay.
Nari po.
Oo, oh, baba si mama sa taas.
Hmm.
Ito mama, pwede na to mama.
Ay, may gumulang na isa. Pwede pa kaya ito?
Kunin mo na, huwag mo iwanan dyan.
Dilaw.
Ito. Hindi ko nakita. Ang dami ngayon walang tama. Ito.
Yan tayo, ang dami sa baba. Si Tutoy ay uli na uli.
Yan po. Oh. Putihin natin. Yan.
Kababa.
Ito po.
Yan, yan, yan. Ay, ano naman, nasa likod mo.
Ito.
Yan.
Ang dami oh.
Oras kwatro.
Anong oras na punta rin yung mag-gulay?
Hapon, gabi po. Tininda muna. Siguro pang palengke yan.
Itong palengke na ito.
Pang palengke.
Tuwing Saba, ay Biyernes. Hmm. Ewan ko kung pumunta, ewan ko kung pumunta ngayon, chinat ko eh.
Ito natat po ata yan. At ito ay pupunta yan.
Sabi ko may puputi kay kuya mamaya. Si parang Andy mamaya, nandyan na.
Ay, nandito na ako. May tubig. Ayun mo.
Bakit?
Yari na po rin isang luang.
Kasi
Yan po ang nakuha oh.
hindi ka na pati dyan makakadaan. Ay,
Lalo ang kuya.
Tatlo po yan eh.
bumagsak di, oh, sayang.
Dalawa pa. Ari po oh.
Mo ate, lampasan mo.
Kate!
Yan oh.
Ay, baga.
Mas marami po yung ating ano, pang-apat na harvest po.
Dito sa kain. Oh, pahawak. Ah, ganda.
Diyan ulit tayo.
Ay, ang daming nakain, oh.
Dami na rin.
Ang dami ano.
Hmm. Kailan na agad ako? Limang piraso na agad. Hmm.
Ang kati na eh.
Limang piraso. Ganito lang daw eh.
Magkano may isa?
Bakit nga nagkakabali-bali yung ano? Parang napasok ng ano?
Nang.
Aso.
Ewan nga, sayang eh.
Ang dami oh. Sa loob nila kapati.
Kati!
Pag hindi yung ng amag.
Mamag na.
Ang kati eh.
Diyan ka sa kabila mo rin. Oh, nalagyan mo.
Sobrang, sobrang kati na eh.
Eh, paano wala kang jacket? Umukot ka na lang dun oh.
Diyan ka lang ito. Dito pa na.
Sa malilom ha.
Ito.
Wala kang jacket eh.
Gawa ka.
Dami-dami din jacket. Di ka nagsuot ng jacket.
Mahinaw na lang ako mamaya.
Hindi niya kiniktik ang bawat puno.
Ang dami pa rin natin. Ha?
Hindi, hindi niya kiniktik yung dulo oh.
Oh.
Sira.
Ah.
Ah, kinukuha ba? Kukuha na ako rito. Kakaamag ba ka?
Para na po mga kaparambin yung ating harvest.
May bulak na ito.
Ay hati pala ang po. Ay hindi pa pala hati oh. Nakailalin niya pala ang po din eh.
Ay, hindi pa yun.
Umuwi na po sila itay tsaka si Bayaw. May pupuntahan daw po si Bayaw ay. Ay may pumalit po si paring Ande pre. Magandang hapon.
Namimitas po kami.
<laughs> May kapalit ano.
Ang namitas din pala siya kanila, natulong kanina.
Oo kanina.
Hmm.
Sa talong kasama namin.
Namitas na ng ano, ng haligi pala.
Oo nandun na.
Over na ng dalawa.
Sa Lunes daw.
Hmm.
Hoy, maumpisa kayo sa Lunes.
Pre. Mak ah, si Mare Elsa pala.
Yung katulong.
Mare.
Hi.
Yan.
Ha?
<laughs> Yan oh.
Hapon po.
Oo.
Makakuha daw po sila ng paninda. Yung talong po.
Pare ko, nasa sabi ko.
Sam ilang kilo pare?
Tama ng dalawa.
Talong. Sampung kilo daw po ang talong kukunin nila. Sa kapitbahay ba yun?
Oo, doon lang.
Masakit, masabi ka na. Masahap, di.
Hari po. Oh. Panay ang harvest po natin ngayon. Gawa ng marami po pong bunga. Yung ating unang harvest po, ay yung pangalawang harvest po natin, naka fourteen kilos po. sampung kilo po. Ngayon po ay mas marami. Pang-apat na harvest po. Bakit? Eh, parami pa ano? Bago pala ang eh. Are po, oh, dito po sa unang hanay po, nakuha natin sa pangatlong luang po. one, two, three, four. Sa pangatlong hanay po, are oh. Yan. five, six, seven. Pitong hanay po. Ito po nakuha natin. Ay, hindi pa rin po tapos yan oh. Dito po tayo sa dulo. Yan. Ayun. May! Kaway! <laughs> Layo. Pre! Ilan linya na pala no?
Hello po.
Oo. Are oh. Siya si Mare oh. Kinakanan pala niya oh.
Kaliwa.
<laughs> Kaliwa pala. Dito po ako. Walang tao din eh. Yan. Tigis na po kami linya ay.
Oh, dala mo na yan, may T V daw.
Hmm.
Ako ko ganun, dala mo na. Uy, kanina to, sa'yo to.
Pagkadami po natin na-harvest ngayon na ba?
Ha?
Oh.
Salamat po. Thank you Lord po. Talagang dami po nating blessing. Yan oh. Lalaki. Ang dami lang atang niya. Blessing din atang niya eh. Hindi.
Hindi.
Kalaban ano.
Maninira eh.
<laughs>
Kaya hindi blessing.
Oh, pagkakadami pala, ano, hanay sa tilapin.
Kapag kadami parang nagtalapok. Pagkadami nga. Hindi biro pare yan.
Totoo naman talaga eh.
<laughs> Ah, hindi pala biro yan.
Totoo naman eh.
Eh, totoo nga daw baga. Hmm, dahil pa oh.
<laughs>
Galing, galing niya pa yung dahil pa.
Ay, naman gigiba niyang tuhod pare.
Wala ka doon. Pagpapok niya tuhod.
<laughs>
Baka di ba?
Si tatay nga dala-dala yung sitaw.
Kalakad sadyang yan natandaan na yung
Nagigiba ng tuhod.
ano na yung sa dami ang lakad na ginawa.
Radyo mahina. Oo.
Ang dami ng tinarabaho.
Kalukuhan na mga buto-buto kalukuhan niya. Pagpukpok niya tuhod, baka diba nga.
Hindi pa pare.
<laughs>
Hospital yun, pagkagagilo ba?
Are pa, ayaw ba ito?
Eh, kunin dyan to. Nainggan mo lang ang iyong pasukin at ang lalaki kay natuwa. Pero din kay Maring yung isa sa dahon lalaki.
Ito lang oh, isang libo na ito. Oh.
Yan, dala mong yan!
Ito.
Padalwa. Padalwa.
Kanina pa rin. Oh, tatlo.
Tatlo.
Balik kabilaan na eh. Ang bigat naman. May may dalawang, may isang kilo, may higit.
Are po mga FarmVin, oh. Ah, pakadami.
Oh, may maiiwan.
Wala. Hmm.
Wala, ayan.
Yan, ando po sa parang ano rande, oh, nangunguha na.
Marge, simutin na ha. Ayun pa, may putol pa.
Oh. Mapakadami paray. Ah, ah. Ay, triple na nung nakaraan.
Iga na yung lalamnan.
Triple, pre.
Hmm.
Naiga yung lalaman lang.
Baka parami pa ito, ano hindi na? Ah, para isa.
Parang pambunga na rin.
Ah, ah. Ganyan lang para nakuha namin nung nakaraan, ah. Ay, are po mga FarmVin, oh.
Saan lalagay ito?
Hindi yung kasya dyan.
Hindi nga siya diyan, dyan yan.
Ay, hindi pa.
Wala ba iba sa ako?
Balot lang ba o sa loob?
Balot.
Balo.
Ay, wala nga siya dyan.
Ay, ito po mga FarmVin, oh.
Ay, dalahin mo na yan ng ganyan.
Oh.
Hmm.
May tali ba yan?
Meron na.
Hmm.
Ay, man, lalaglag yan.
Hindi kaya.
Bawasan mo, Marge, dun sa ibabaw ng konti.
Interior, pre.
Ay, interior.
Yung bawasan.
Interior.
Eh, baka nga mabali-bali.
Hindi.
Pabawasan mo yung timbok.
Hmm.
Hindi, ito, ito na lang.
Ako na lang madala nung ano
Hmm.
Oo.
doon sili. Anin mo.
Hmm.
Ah, yan.
Ayun.
Ayun. Mm.
Pwede. Iangat mo yung kabila. Iangat mo yung kabilang dulo. Ito, ito.
Hmm.
Baka, ah.
Yan, hindi ka ngayon magkandadala. Ayos lang, basta't laging marami. Hindi naman yata malalahat yung mais tumumba, ano.
Hindi.
Biglang taas yung mais mo eh.
Nagbabawas lang yun, dasik daw. Ano, Pards?
Ah.
Mahina pala yung ano. Malutong ang puno.
Pag urea, ano.
Yan po, oh. Isang bungkos, pare.
Dami. Baka yan ay may twenty.
Hmm. Hmm.
Ano, tara.
Tara.
Ah.
O, makara.
May dala pa ako dun sili.
Pare po, oh.
Ya, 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 ya. <laughs> Ang dami.
Ba't? Nakakatuwa po, kargado. Tapos meron pa tayo kay parang Rande.
Titinuro pa.
Dito pa po. Uunahin lang po natin yung mga, ano, dadalhin nila parang Ande.
Dadalhin nila.
Dito na po tayo sa kubo. Ah, si parang Ande, pre. Yan po ay sili po. Yan oh, panigang yan oh. Madami din po yan. Hinarbis po ni mami kanina. Ara po yung sitaw natin oh.
Mabilangan daw
Ayan, dami po. Yan.
Magtitinda ako kay Sid.
Kasi doon si piraso to, kay Tito Major.
Major.
Ito.
Sino kasama mo?
Yan. Tapos are po, ang ating talong po.
Kuha ka muna doon ng plato.
Yan, dami po. Isang kilo po ito. Paninda po nila pare.
Sabi mo, toy.
Saka lakalapit pare sa inyo.
Iko.
Ha?
Kahit malayo.
Alin?
Yung paninda, itong paninda niyo.
Doon lang.
Ah, doon lang sa malapit.
Ma, da, ma, ay de, pabalot.
Hmm, pre dyan, oh.
Dade, pabalot.
Nandiyan na.
Ha, pabalot. Titinda ako.
Ah, matinda ko.
Ayan, dali.
Ma, ilan kilo yung ano, yung,
twelve piraso.
Ay, baka ito may magulang. Huwag yan, huwag yan, huwag yan.
Ewan ko kay Mari.
yung, ma, magkano, magkano, anong,
Huwag mare yung mga dila, yung medyo ano.
ma, ilan dito pa, ma,
Oo. Eh, hindi, yung pindutin, kahit
Hindi, huwag yan.
ilan,
kailan pare.
Pag malambot, huwag mo.
ma, matataba ba ang ititinda?
Huwag mo yung Ah, huwag yan.
Matataba? Ma, ma,
Mamaya na, anak. Maaapakan mo yan.
Isilid natin ito muna natin unahin.
Mga ka-FarmVin,
Gawa na ngayon medyo malayo.
mm, ko, kuha mo nga pa
magsumikap tayo ng todo para sa
Oo, saglit lang, anak ko, ha?
Nag-iinit siya ng, ng tubig.
pangarap at para
Oo.
Tayo na.
sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay, manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at Masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin. Dito sa FarmVin.